Ito yung pribilehiyo na ibibigay natin dun sa mga kapamilya natin, mga anak na namatay na na may transfer ito ng walang penalties. Dahil alam natin na kung matagal nang namatay ito, ay kinakailangan na nabayaran na agad ang estate tax pagdating dito sa mga properties na kailangan i-transfer.
Kaya bumalik kuha ko ng computation, pagbalik ko di ano, hiningi niya na yung mga kailangan ko sabi ko, tapos sir, punta na lang kayo dito, papausap ko ng
Kung hindi ito nagawa noon, ay ibig sabihin may mga multa at penalties na kinakailangan bayaran na nagpapatong-patong na yan dahil napakatagal na panahon na ang nakalipas nung nangyari ito at hindi nabayaran ang tax.
or pwedeng sa kabilang side.
At itong amnesty na to, yan ang binibigay ng pagkakataon sa ating mga kababayan na walang penalties na babayaran basta umabot lang tayo sa deadline na itinakda ng batas for the estate tax amnesty. Again, ang deadline nito ay June 14, ngayong Sabado ang tinakdang deadline.
Pwede bang videoan sila? Pwede yan. Public official.
At dahil Sabado ito, ay gagawin natin na next working day, which is sa Monday. So June 16 ang magiging deadline ng filing and payment of the estate tax application.
Sir, sino po ang qualified to avail the amnesty? Ito po ba ay pwede kahit kamamatay lang ng kaanak niya last month? Ano po ang specific date na qualified to file for the amnesty?
Qualified yung mga kakamatay lang. Ano, may period yan na 2022. Yan na, so yung mga namatay earlier than May 2022, yan sila yung mga qualified to avail of the estate tax amnesty. So after that, kung dyan namatay ay hindi qualified na kinakailangan, of course, yung normal na proseso at may penalties na maipapataw.
Commissioner, mag-aalas 7 na po, no? Yung revoke na yung isang month po dito sa RDO for the Office of the Ito po ba yung mga nag-accommodate pa po ba ay as we ano po ang
Ano nga po, no, parte po ng ginagawa po natin magbigay ng serbisyo, tapat at mabilis na serbisyo sa ating mga kababayan ay minabuti po natin na ang ating mga empleyado ay tumatanggap pa rin at yan, patuloy ang pagtatrabaho kahit past 5 o'clock na. In fact, sa mga nakaraang araw, ano, inaabot ng mga hating gabi ang ating mga empleyado sa kaka-process ng mga application ng ating mga kababayan para masigurado po naman ng ating kababayan na siguradong makapag-avail nitong estate tax amnesty.
Sabi
So, mga dumarating dito kahit yun nga, basta dumating ng alas 5 ng hapon, kahit kailan pa yan ay siserbisyuhan natin hanggang matapos lahat.
Ikot ako. Hindi ako nagkasya doon.
Kaya nga umaabot hanggang alas 12 o minsan lampas pa ng hating gabi ang pagtatrabaho ng kawani ng BIR.
Ay, ano na lang?
So sir,
Kuha ka na rin nito. Isa nito. Apat, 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 apat. Oo, apat at saka,
Yes, so magkukuha sila ng PIN number, papakita nila yung mga dokumento, evaluate, then dokumento.
o sige, sige. Oo, isa pa niyan, tapos apat nito.
At ang susunod niyan ay magbibigyan na ng computation at kailangan itong bayaran na sa authorized agent tax.
Ako dala-dala mo. Ayun ang ito nga.
Opo, may binabanggit po kasi na parang pag ang property ay 10 million pababa, ay hindi na sila magbabayad ng estate tax.
Ilinaw lang po sa atin.
Kasi meron tayong sa pag-compute ng estate tax, ano, may mga standard deductions, may mga ina-allow tayo na ganyan. So kung mababa lang naman ang na-compute na ganyan, meron tayong minimum na babayaran na 5,000 piso.
Yun po ay for properties na less than 10 million or less than 5 million.
Total na assets po yan pinag-uusapan natin.
Opo.
So kapag na-compute yan, less yung mga ating mga allowable na mga deductions.
Opo.
Sa nasa parang ganyan, more or less, nasa 10 million. Kapag ka mas mababa yun yung ano, nasa, ang babayaran may minimum na 5,000 pesos.
Tapos po, ito po yung process ay after, kasi po, di ba nakuha na yung computation? Dito po ba sila magbabayad?
Ang pagbabayaran nila sa mga bangko, no? Sa authorized agent banks nila ito babayaran. Kaya sa Lunes, ano, yan din ang ano natin na simula nung sinimula natin ng June 4, nagsulat na tayo sa mga authorized agent banks. Ni-request natin sila na mag-extend din ng banking hours. Hanggang alas 5 ang banking hours na para tumanggap din ng payments ng mga estate tax application. At yan din ang gagawin hanggang sa Biyernes at sa Lunes. Kaya naman na sa Lunes, siguraduhin natin na maaga-aga kayong pumunta dito sa amin dahil nga meron cut-off ang bangko. So hanggang alas 5 ang banking hours.
Opo, so for example po scenario, imagine, 5 p.m. na po ako nakarating. Nakakuha po ako ng computation past 5. Hindi na ako umabot sa bangko. Magagamit ko pa ba, ma-avail ko pa po ba ang amnesty kung Tuesday na? Hindi na.
Hindi na ma-avail yan dahil ang importante po para makapag-avail ng estate tax amnesty ay nakapag-file at nakapagbayad. So kaya po pinapaalalahanan nga po natin na kahit na ngayon po willing po tayo na kahit hanggang alas 12 tayo, pero ang limitation po yung payment po sa bangko sa Lunes po.
So, tawid lang po ako dun sa situation kung para ma-digitize siya manual, hindi na kasi para mas mabilis yung process. Leaning towards nga para lahat ay papalitan online na lang lahat, file or amnesty tax.
Meron naman na tayong ginagawa, although ito kasi dahil estate tax amnesty ito, medyo hindi pa tayo mag-online dahil maraming prosesong kailangan masiguradong nasunod yung mga requirements in availing itong estate tax amnesty. Hindi ito pa yung katulad ng normal na tax filing. So kaya ito talagang manual siya dahil kailangan i-file.